Salamat mga Lodi sa pag-like at pag-comment. Hayaan nyo po at sisikapin kong makapag-upload ng araw-araw, medyo mahaba-haba pa po ang ating kwentong gagawin. Salamat.
Ika-170 kabanata sa pagpapatuloy, bilang anak ng isang blood demon na inilaan ang sarili sa Mochion at pumanaw na, mag-isa nang pinamunuan ni Muhu ang mga blood ghost hanggang ngayon. At sinabi nito, Left Ghosts. Magtatalaga ako ng 10 blood ghosts para sa iyo. Pumunta ka at bumati muna sa bahay ng mga Iron Blade Bike House. Tumugon ito at sinabi na salamat, Master. At sinabi sa kwento na pagpapalabas lamang ng tamang dami ng lakas kung kinakailangan. Iyon ang pagmamalaki at kayabangan ng Mochion. At pagkatapos sinabi nito na umalis na daw sila. Sinabi pa ng mga kasamahan nito na sa wakas. At ayon sa kwento na ang kabuang bilang ng mga Blood Ghost ay 100. Lahat sila ay nasa Transcendence Realm, at may ilan na nakaabot na sa antas ng Absolute Level. Ang left at right ghosts ay tapat kay Muhu at nasa Absolute Stage. At sinabi pa nito na Master, ipadala niyo rin kami. Tumugon si Muhu at sinabi sa kanya na kapag natapos na ng Mochion ang paglipol sa Murim, painumin ko kayo ng dugo hanggang sa magsawa kayo, kaya magtiis pa kayo ng kaunti. Kahit na Mochion, walang makapagtitiyak ng tagumpay sa pakikipaglaban ng buo laban sa buong Murim. Malawak ang Murim at mayroon ding mga nagtatago mula sa mundo na may nakakagulat na mga kasanayan. Sa katunayan, hindi ba nagulat din si Song Wumuon nang malaman na sina Jinyo at kapatid na Madong ay mga unparalleled master? Iyan ang dahilan kung bakit nagtatag ang Mochion ng isang prinsipyo upang burahin ang Murim. Sa pamamagitan ng paggamit ng matagal ng puot at alitan sa pagitan ng bawat paksyon, pahihinain nila ang kapangyarihan ng Murim at sasalakayin ito ng sabay-sabay. Iyon ang plano ng Mochion. Makikita ang gilid ng bundok at maririnig ang hiyaw ng nagsasanay. Ito pala ang grupo ng ating bida. Nakatingin siya kay Yuyu at sinabi sa kanyang isip na mas mabilis na lumalaki si siya kaysa sa inaasahan. Dagdag pa niya na sana maitrain ko ang kanyang likas na mahina na puso. At tiyak na magkakaroon siya ng potensyal na lumakas pa kaysa kay Seol Jaehwa o Asam. Tumingin siya sa grupo ni Hayusiol at sinabi sa isip na ang problema ngayon ay ang 10 espada ng Hilagang Dagat. Siyempre, may ilan sa kanila na tapat na sumusunod kay Hayusiol. Ngunit may ilan pa ring may pagtanggi kay Hayusiol dahil sa katotohanang siya ang anak ni Ahi. Makikita ang mga ito na sinabi pa ng ating bida na sa kabutihang palad, mula sa mga nasuri ko sa kanila hanggang ngayon, walang mga espiya ng Mochion sa loob ng 10 espada ng Hilagang Dagat.
Kailangan kong kumilos para dito sa isang pagkakataon sa hinaharap. Nang biglang dumating si Prinsesa Namar at sinabi sa kanya mula sa likuran na Song Wumoon. May nais akong sabihin. Dagdag pa niya na nakatingin sa ating bida na pakisundan daw siya. Na napasabi naman ang ating bida sa kanyang isip habang napalingon na tulad ng inaasahan, totoo ba ang aking hula? At nang makarating sila kung saan siya dinala ni Prinsesa Namar, agad na lumuhod ito. Sa harap ng ating bida lumuhod ang mga ito habang sinasabi sa kwento na kabuang 222 tao. Hindi kasama ang mga miyembro ng pamilya na hindi natutong makipaglaban, iyon ang aktwal na lakas ng Heavenly Murderous Ally. Sina Namar, Hiram at Suran ay lumuhod kasama nila. Nakaluhod na sinabi ni Hiram na Hengshan Sect. Ito ay isang sekta na nilipol ng Mochon 300 taon na ang nakalipas. Ang aming ninuno na nakaligtas sa sakuna ng panahong iyon ay inialay ang kanyang buhay sa paglipol sa Mochon at sa muling pagtatayo ng Hengshan Sect. Dagdag pa niya na lahat ng kanyang mga disipulo, pati na rin ang mga disipulo ng kanilang mga disipulo. Gaya ng ganoon, umabot na ang ugnayan sa aking kasalukuyang sarili. Sinabi naman ni Suran sa kanya na ang aking lolo, isang opisyal ng korte, ay hindi sinasadyang natuklasan ang tungkol sa pag-iral ng Mochon. Ganito na lang inakusahan ng pagtataksil ang aking pamilya, at ako ay paparusahan ng gobyerno. Dagdag pa niyang sinigaw na noong mga panahong iyon, iniligtas ako ng yumaong pinuno ng Heavenly Murderous Ally, at sa kasalukuyan, inialay ko ang aking buhay sa paghihiganti sa Mochon. Sinabi naman ni Prinsesa Namar, habang nakaluhod na habang itinatag ang Yuan Empire, nakakuha kami ng ilang mga imperial na sining sa pakikipaglaban na itinago ng pamilya imperial ng Han Chinese. At pagkatapos naming mapabalik sa Hilaga dahil sa pagbagsak ng pambansang kapangyarihan, ang aming pamilya ang namahala at nagprotekta dito. Ngunit isang araw, kami ay inatake, at hindi lamang ang mga lihim na aklat ng imperial na sining sa pakikipaglaban, kundi pati na rin ang aming mga tradisyonal na supply militar ng Mongolia ay ninakaw. At lahat ng aking mga miyembro ng pamilya, na mga direktang inapo ng pamilya imperial ng Yuan Dynasty, ay pinaslang maliban sa akin. Naiinis pa nitong sinabi na sa Mongolia, ito ay kinikilala pa rin gawa ng Puting Lotus Cult, hindi ng Mochon. Nakatingin sa kanila ang ating bida, at sinabi sa kanyang isip na kung ito ang imperial na sining sa pakikipaglaban ng Song Dynasty, na may mahabang kasaysayan, ito sana ay naging kapansin-pansin, at gayon din ang mga namana ng sining sa pakikipaglaban ng Mongolia. Ito ay talagang karapat-dapat na hangaan ng Mochon. Sinabi pa ni Prinsesa Namar na nangangalit ang mga ngipin na nakatakas ako sa kamatayan sa tulong ng pinuno ng Heavenly Murderous Alley at natuklasan kong lahat ito ay gawa ng Mochon.
Simula noon, nangako akong hindi babalik sa Mongolia hangga't hindi ako nakapaghihiganti sa Mochon. Sinabi pa niya habang makikita ang mga ito na nakaluhod na ako, si Namar ay nangangako ng aking katapatan sa iyo. Mangyaring maging pinuno ng Heavenly Murderous Ally. Pangunahan mo kami sa pakikipaglaban sa Mochon. Nakatingin sa kanila ang ating bida habang sinasabi sa kanyang isip na bilang pinuno ng West Zero Gate Sect at isang unparalleled master, natural lamang na nais ng mga tao. Na piliin ako bilang pinuno ng alyansa. At kakailanganin ko ang tulong ng Heavenly Murderous Ally upang sirain ang Mochon. At pagkatapos sinabi ng ating bida sa kanila na sige. Ngunit mayroon akong isang kondisyon. Kapag natapos na ang laban sa Mochon, magwi-withdraw ako mula sa posisyon bilang pinuno ng alyansa sa oras na yon. Makikita ang tatlo sinabi ni Prinsesa Namar na susundan namin ang anumang nais ng pinuno ng alyansa pagkatapos masira ang Mochon. Kung gayon, kami, ang Heavenly Murderous Ally, ay nangangako ng aming katapatan. At sinigaw naman ng mga ito na nangangako kami ng aming katapatan. Itinikom ng mahigpit ng ating bida ang kanyang kamao at sinabi sa kanyang isip na ang mga taong ito na inialay ang kanilang buhay sa laban. Laban sa Mochon. Seryosong sinabi pa niya sa kanyang isip na ang kanilang mga buhay. Mamahalin ko sila na parang sila ay bahagi ng aking pamilya. At lumipat ang eksena kung saan isang pagsabog ng enerhiya ang makikita. Gawa pala ito ni Madong Ha na makikita ang kanyang anino na may pinaslang na mga taga Heavenly Martial Sect. Napatabon siya ng kanyang ilong at sinabi na ang amoy ng dugo ng mga maruruming bastardong Mochon na to. Sa kasamaang palad, hindi umepekto ang pagpapapasakit sa kanila sa pagkakataong ito. Naiinis pa nitong sinabi na Mochon God. Ang aking pangunahing priority ay malaman kung saan nagsasagawa ng seclusion training ang bastardong iyon. Sinabi pa nito habang nakatingin sa langit na sige. Marami-rami na rin ang napatay ko, kaya marami na akong naani. Kung ganun, sa susunod na paghahunting muli. Sinabi pa niya habang tumingala na oo nga. Kalahating buwan na ba yon? Ang bilis ng oras, parang isang araw lang ang isang buwan. Makikita ang buwan at sinabi pa niya na kung gayon, kailangan kong tignan ang kalagayan ng bastardong iyon bago ang susunod na paghahunting. Isang kuweba ang makikita sa mataas na bahagi ng mabatong bundok. Sa loob nito ay makikita ang isang liwanag. At isang tao ang nakasabit. Napuno ng mga benda sa buong katawan habang isang babae ang makikita sa kanyang ibaba. Dumating si Madong Ha at sinabi na bata, kumusta ang kanyang kalagayan. Napalingon ito at sinabi na Brother Madong. Kala ko malilate ka rin ngayon. Dagdag pa niya na makikita ang taong nakasabit na nakahinga ako ng maluwag na hindi ka na late. Sa tingin ko lumalala na ang kanyang kalagayan. At dumudugo na naman siya ulit.
Sinabi nito habang naglabas ng kanyang enerhiya sa kanyang dalawang kamay na ang pagdurugo ay natural. Dapat ay patay na siya. Kaya kailangan niyang kayanin ang pagdurugo na parang talon at ang sakit na parang kulog. Tumingin sa kanya ang babae at sinabi sa kanya na nagsasabi ka na naman ng nakakakilabot na bagay. Sinabi ni Madungha na kahit ano pa yon. Magiging kasing nakakatakot ba iyon sa katotohanang buhay pa rin ang Diyos ng Mochon? Sinabi pa niya na makikita ang taong nakabenda na kahit isang tao lang ang kailangang mabuhay. Kung ito ay isang taong makakatulong sa paglipol sa Mochon. Kahit isang tao lang. At napasigaw ang lalaking may benda sa sakit. At lumipat ang eksena kung saan sinabi ni Prinsesa Namar na may tatlong Absolute Masters sa ating Heavenly Murderous Ally. Tumugon ang ating bida na ang isa sa kanila ay tiyak na ang dating Heavenly Murderous Ally leader, ano ang nangyari sa dalawa pa? Sinabi pa ni Prinsesa Namar na si Hiram at ang aking mga masters, left expert at right expert. Habang nakaupo sila sinabi ng ating bida sa kanila na kung gayon, nasaan na sila ngayon? Tumugon si Prinsesa Namar na may natuklasan siyang grupo na parang Mochon sa Yunnan Province at aktibo sila doon ngayon. At sinabi sa kwento na ang pinuno ng Heavenly Murderous Ally, ang eksperto sa kaliwa at ang eksperto sa kanan. Maliban sa mga nabanggit, ang mga pinakamakapangyarihan ay sina Hirim, Namar at Soran. Sina Namar at Hirim ay itinuring na mga disipulo ng eksperto sa kaliwa at eksperto sa kanan, na mga Transcendent Masters, at si Soran ay isang military advisor na sumasubaybay sa lahat ng aksyon ng Heavenly Murderous Ally. Makikita sa labas ang mga tent na ayon pa sa kwento na matapos iyon, nakakuha si Song Wumuon ng impormasyon mula kay Suran tungkol sa Heavenly Murderous Ally, ang kanilang mga aktibidad at iba pa. At nakangiting sinabi ng ating bida na ipapasa ko na ang responsibilidad sa pag-manage ng organisasyon kay Suran. Ako naman ay lalabas para lumaban. Tumugon ito at sinabi na naintindihan daw niya. At sinabi niya sa kanyang isip na inaasahan ko na ito, pero gaya nga ng naisip ko. Nanlaki ang mga mata ng mga ito nang makita nila ang mga binubuhat ng ating bida at ayon pa sa kwento na pagkatapos noon. Isang araw ang lumipas at ang Heavenly Murderous Ally ay nanirahan na sa bagong lugar. Si Song Wumuon ay nanatili pa ng ilang araw para tumulong. Lalo na sa pagtatayo ng mga bahay, napakalaking tulong ni Song Wumuon na isang unparalleled master. At biglang isang hangos na hangos na lalaki ang dumadating at sinisigaw na Alliance leader. Nagulat na napalingon ang ating bida at sinabi na ano daw ang problema. Tumigil ito at may malalim na paghinga at sinabi na ang Iron Blade Bike House. Ang Iron Blade Bike House daw ay inatake ng isang misteryosong grupo na puno ng dugo. Nagulantang ang ating bida sa kanyang narinig habang sinasabi pa sa kanya ng lalaki na sa tingin namin maaaring ang Mochon ang may kagagawan nito. Na napasabi ang ating bida na ano. At dito na po nagtatapos ang ika-170 kabanata.
Ika-171 kabanata sa pagpapatuloy. Makikita ang Iron Blade Bike House na sinasalakay at ang mga apoy ay nagkalat sa lahat ng dako. At napasigaw pa ang isang miyembro ng Bike House na saan daw nagmula ang mga hayop na ito. Sinabi nito habang winasiwas ang kanyang espada sa likod ng bata na patayin daw nila ang lahat ng kanilang nakikita. Sinabi naman nito habang tumatakbo na nakalingon sa kanyang likuran na sila daw ba ay ang Blood Demons. Sinabi naman ni White Lotus Matchless Regiment Leader Baek So-hoon habang winawasiwas ang kanyang espada sa kanyang kalaban na mga buwisit. Dagdag pa niya na paano natalo ng ganito kadali ang mga elite ng Iron Sword Baek Family. Ang White Lotus Matchless Regiment. At hinampas siya nito at sinabi na ibigay mo sa akin ang iyong dugo. Napasabi si Baek So-hoon sa kanyang isip na wala siyang pinagkaiba sa isang demonyong uhaw sa dugo. At makikita ang pagdanak ng dugo ng mga ito habang sumisigaw ng mga sakit. Napasigaw pa ang mga blood ghosts habang umuulan ng dugo sa mga ito na iyon. Ito mismo ang gusto namin. At bigyan pa daw sila ng marami. Naiinis na napasabi si Baek So-hoon na ang mga hayop na ito. Dagdag pa niya sa kanyang isip na sa ganitong takbo, magdurusa ng matinding pagkatalo ang Iron Sword Baek Family, ano ang dapat kong gawin ngayon? Nang biglang may napansin ito at napatingin sa gilid at sinabi na isang bilanggo. Dagdag pa nitong sinabi na sa lugar na yon. Tiyak na makakainom pa tayo ng mas maraming dugo nila. Pumasok ito sa bilangguan at makikita ang pagtalsik ng dugo. Na napasabi pa ang nakakulong na sino kang hayop ka. Pinatay nito ang mga tao dito at sinabi na ang pakiramdam na ito ang pinakamahusay. Iinumin namin ang lahat ng dugo ng mga bastardong na yon. Nagulat ang mga nakakulong na ito at napasabi na isang demon blood. Paano daw narito ang hayop na mga ito? Habang sinaksak ng blood demon na ito, nakita ito ng isang tagabantay at napasabi sa kanyang sarili na, "Buwisit. Ano ba ang mga bagay na yon? Sinusubukan ba nilang wasakin ang Iron Sword Baek Family?" Mula sa likod ng tagabantay sinabi niya dito na, "Hoy! Chief Gan! Tatayo ka na lang ba dyan at hihintayin ang kamatayan?" Lumingon ito at sinabi na ngunit. Ito pala ay si Baek Haeryong seryosong sinasabi sa kanya na magmadali kang buksan itong pinto. Pakawalan mo ang pamilya ko at siguradong makakaligtas ka. Pinagpawisang itong nagdadalawang isip at sinabi sa kanyang sarili na Baek Haeryong, Baek Juryong, Jun Yeon Seong, Baek Dugoon at Du Somusang. Kung pakakawalan ko sila ngayon, ako ang mauuwi sa kulungang iyon pagkatapos. Makikita ang mga ito at sinabi na ano pa daw ba ang iniisip niya. Kung ayaw daw niyang mamatay ang lahat.
Magmadali daw siyang at buksan ito. Sinabi pa sa kanya ni Baek Haeryeong na wag daw siyang mag-alala. Pagkatapos namin silang patayin, babalik kami rito ng kami mismo. Nagulat itong tumugon at sinabi na naiintindihan daw niya. Habang binubuksan ang kulungan sinabi pa niya na talaga daw bang mananalo sila laban sa mga halimaw na ito. Dagdag pa niya na ayaw daw niyang mamatay sa lugar na ito. Habang mabilis na kinuha ni Baek Haeryeong ang espada nito sinabi niya na manahimik ka, isa kang duwag. Magmadali ka at pakawalan ng iba. Tumugon ito na opo. Sinabi naman sa kanya ni Baek Joryeong mula sa kabilang kulungan na Big Sister, napakadelikado daw ang labanan niya siyang mag-isa. At maghintay daw siya hanggang ang lahat ay mapakawalan muna. Napalingon kay Baek Heryeong ang Blood Demon at sinabi na ano? May mas masasarap pa palang bagay dito, ano? Sinabi niya sa kanyang kapatid habang mabilis siyang sumugod na wala ng oras para hintayin pa sila. Kukunin ko ang oras niya, kaya naman hanapin mo ang iyong sandata upang tulungan ako. Sinigaw naman ng asawa nito na asawa ko. Nakakainis. Bilisan mo at palabasin mo kami dito. Napasabi naman ang kanyang anak na ina. Sinabi ni Baek Heryeong sa kanyang isip na bakit pumunta ang mga Blood Demon sa lugar na ito. Dagdag pa niya na kahit na ako ay isang kriminal ng Iron Sword Baek Family, ang dugo ng Iron Sword Baek Family ay patuloy na umaagos sa aking mga ugat. Nagkasalpukan sila nito at sinabi pa niya na hindi ko kailanman mapapatawad ang sinumang mangahas na gumamit ng espada laban sa Iron Sword Baek Family. At lumipat ang eksena kung saan sinisigaw ni Baek Yeye na hindi normal ang mga sining sa pakikipaglaban ng mga hayop na ito. Dagdag pa niya na mapapahamak tayo habang tumatagal ang laban na ito, kaya kailangan nating magmadali at alisin sila. Tumugon ang mga ito at sinabi na ngunit ang mga halimaw na ito ay sobrang malalakas. Sinabi nito habang dumura ng dugo na sino daw ang aalisin ng sino. Sinabi pa niya na kainin mo ito. Tinamaan sa mukha si Baek Yeye at napasabi na walang hiya ka. At tinamaan siya sa katawan ng paghampas ng espada nito. Tumawa habang dumila at sinabi na tulad ng inaasahan, ngayon na ito ay natatakpan ng dugo, lalo itong mukhang mas masarap. Dagdag pa nito na kakainin kita hanggang sa huli mong buto. Tumingin sa kanya si Baek Yeye at sinabi na sa panaginip mo. Sinabi pa niya sa kanyang isip na mas malalim ang aking sugat, sa ganitong takbo, mapapahamak ako. Mula sa likod dumating ang pamilya ni Haeryeong at tumira ito ng kanyang kasanayan. Na ikinagulat naman ng Blood Demon at napalingon. Tumira ng kanyang palad si Joryeong at sinabi na Big Sister ngayon na. Na mabilis na papunta si Haeryeong dito habang tinamaan ito ng itinira ni Joryeong.
Makikita ang muka ni Hyeryong na seryosong papalapit sa kalaban. At gumamit ito ng kanyang motionless sword technique. Tumama ito sa katawan ng Blood Demon sa iba't ibang bahagi ng kanyang katawan. Mabilis na pumunta si Juryong kay Baek Yeye at sinabi na ayos lang daw ba siya. Dagdag pa niya na masaya daw siyang hindi sila nahuli. Napatingin si Baek Yeye sa kanya at sinabi na paano daw sila nakawala. Dumaan sa gilid niya si Baek Hiryong. At sinabi na tatanggapin namin ang aming parusa para sa paglabag sa kulungan mamaya. Dagdag pa niya na babalik kami pagkatapos ayusin ang mga halimaw na yon. Tumingin sa kanya si Baek Yeye at sinabi na naiintindihan daw niya. Dagdag pa niyang sinabi sa kanyang isip na sa ngayon, labis na kailangan namin ang tulong ng mga taong ito. Pagkatapos masayang pinaslang ng isang blood demon ang taong ito at sinabi na napakasarap sa pakiramdam na gawin ito. Mamatay ka. Mabilis na sumusugod si Haeryong at sinabi sa mga ito mga kaawa-awang hangal. Anong ginagawa niyo? Nagulat na tumingin ang mga ito at sinabi na Baek Hyeryong. Dagdag pa nitong minando na Lion Regiment Leader. Lumihi sa kaliwa at pumunta sa likuran. At Phoenix Regiment. Umakyat sa bubong ng pavilion na iyon at magsimulang magpalipad ng mga palaso. Mabilis na kumilos ang mga ito habang sinasabi na naiintindihan daw nila. Pupunta na daw sila sa pavilion. Dagdag pa niya habang may kinakalaban na Blood Demon na lahat, huwag gamitin ang inyong teknika sa espada. I-target lamang ang mga espada ng inyong kalaban at kumilos ayon dito. Sinabi pa nila sa kanila na huwag ilabas ang iyong lakas kundi mag-focus sa bilis. Sinabi sa kwento na makikita si Haeryong na sa mga miyembro ng Iron Sword Baek Family, wala ni isa ang umabot sa parehong antas ng pagkaunawa sa mga galaw ng martial arts, gaya ng kasalukuyang Baek Hiryong. Gayunpaman, inutusan niya ang lahat na iwanan ang teknika ng espada. Ito ay dahil ang teknika ng espada ng dugo na demonyo ay sobrang hindi pare-pareho na kung ang mga miyembro ng Iron Sword Baek Family ay magsasagawa ng nakatakdang daan ng espada, mas malamang na malito sila sa abnormalidad ng mga demonyo. Dagdag pa dito na tama ang pagpapasya ni Baek Hyeryong. At sinabi ng leader ng regiment na lahat, gawin ang sinabi ni Baek Hyeryong Nim. Sa simula, nahirapan sila ng higit pa kaysa noong ginamit nila ang teknika ng espada, ngunit habang tumatagal, unti-unti nilang nasimulan na kontrahin ang mga espada ng dugo na demonyo. Makikita ang mga bangkay na ito at sinabi sa kwento na gayunpaman, sa panahong iyon, halos 200 tao ng Iron Sword Baek Family ang namatay. Nangangalit ang ngipin sa inis ni Baek Haeryong at sinabi sa kanyang isip na isipin mong magiging ganito kalaki ang aming pagkawala. Kahit na hindi kami nakabilanggo. Dagdag pa sa kwento habang makikita ang kanyang pamilya na si Baek Haeryong, Baek Juryong, Dumo Sang, at Jeon Yeon Seong. Ang lahat ng apat na tao na ito ay mga master sa sukdulang antas.
Kung hindi sila nakabilanggo, tiyak na magagawa nilang maiwasan ang ganitong malaking pagkawala. Iyan ang dahilan kung bakit ang Iron Sword Baek family ay labis na nagdusa mula sa 11 Blood Demon. Pagkatapos ng ilang sandali, tanging isang Blood Demon na lang ang naiwan. Na ang Absolute Master Left Demon. Sinasabi nito na napakakamangha-mangha kung paano lumakas ang iyong mga puwersa dahil sa iyo, ikaw na puta ka. Nagulat si Baek Heryong at napatingin at sinabi sa kanyang isip na ang huling Blood Demon ay isang Absolute Master. Dagdag pa niya na tinago ba niya ang katotohanan na siya ay isang Absolute Master. Napasabi pa siya sa kanyang isip na nanginginig at natatakot na wala nang sinuman sa Iron Sword Baek family ang makakapantay sa demonyong iyon. Sa ganitong takbo, ang aming Iron Sword Baek family ay ganap na mawawala ngayong araw. At dito na po nagtatapos ang ika-171 kabanata.